Hello everyone! Share ko lang ang aming day tour trip kahapon sa Kaingin Camp 2 sa may Tanay Rizal. So ito ang aming biyahe. Around 2 hours ang aming biyahe coming from our home. So ayan. Napakaganda po ng view as you can see. Kung gusto niyo na relaxing place, na gusto niyo ma-relax talaga, mawala ang inyong stress, pwedeng pwede dito sa murang halaga. So ayan, nag-enjoy ang aking mga kids, may mga swing, at saka ito nga po, papunta ako sa isang balon. Hindi po ito balon ni Sadako ha. So ayan, magpipicture ako dito para makita ninyo. Yan, may water po yan, legit. Ayan. So ayan, maraming spots na pwede kang mag picture-picture. Ayan. At syempre, ito, merong silang swimming pool. Yan, sa area on top. Ayan, napakaganda po ng view dito, para siyang infinity pool. Magre-relax at enjoy talaga kayo. So ayan, nagpicture-picture ako sa other spots ng area. At syempre, dahil dito lang kami, pauwi na kami.